Magandang balita po muli sa ating mga government employees. Simula po ngayong taon, magkakaroon na po tayo ng 7,000 yearly medical allowance bilang subsidy para sa Health Maintenance Organization o HMO type benefit. Noong December 12, ipinalabas na po ng Department of Budget and Management ang Budget Circular Number 2024-6 na nagbibigay ng guidelines, rules and regulations sa grant ng medical allowance bilang tugon po sa utos ni Pangulong Bongbong Marcos na magtatag ng medical allowance alinsunod sa Section 7 ng Executive Order No. 64 Series of 2024. Pangarap ko po ito para sa lahat ng government employees simula pa lamang po ng panunungkulan ko bilang inyong budget secretary. Nagpapatunay po ang grant ng medical allowance na ito na mahalaga para sa administrasyon ni Pangulong BBM na magkaroon ng malusog at malakas na mga kawani ng gobyerno upang maipagpatuloy natin ang ating pagtupad sa ating mga tungkulin at mandato. Sa ilalim ng DBM Budget Circular na inilabas natin last year, covered po ng medical allowance ang lahat ng civilian government personnel sa mga national government agencies, mga state universities and colleges at government-owned and controlled corporations na hindi sakop ng RA 10149 at EO 150 Series of 2021. Kasama na rin po rito ang regular employees, casual or contractual, appointive o elective at full-time o part-time basis man. Naniniwala po ako sa malaking tulong na ito sa ating mga government employees, lalo na sa mga may sakit na inaalay ang kanilang oras, pawis, dugo, lakas at sipag upang magsilbi sa ating bayan. Kaya nga ba buong puso po akong nagpapasalamat kay Pangulong Bongbong Marcos sa pagbibigay ng medical allowance sa ating mga qualified employees. Ito po si Department of Budget and Management Secretary Mina F. Pangandaman. Always stay healthy, mga kasama. Minamahal ko po kayo at minamahal po kayo ng ating Pangulo.